So, hi guys, uh, good morning. Uh, welcome po sa ating vlog. Today's video, uh, pakita ko naman sa inyo yung mga tanim namin na latundan. Ayan guys. So, bagong lipat ko lang siya kahapon kasi hindi po siya naaarawan. Doon po siya dati nakalagay. Medyo marami po siyang katabing saba. So, nilipat ko po siya dito. Ayan. Nilipat ko po siya para kahit paano po uh, maarawan at saka maayos sa medyo mara ano ng saba. Ayan. Latundan yan guys. Ayan. Ito pa. So ayan guys. Latundan yan. Ayan. Mataas na rin siya. Ayan. Ayan, napapansin nyo may mga suwi na siya. Ayan, pag medyo malaki na yan, natanggalin ko, ilipat ko naman yan sa ibang lugar para mas maganda, gumanda rin siya at tumaba. So ayan. Ito yung ating saba ay latundan. Ito yung nasa kahit paano. So ayan guys, latundan na. Ayan. Ayan. Okay. Punta tayo din sa kabila. Dito guys, meron akong kanina lang, nilipat ko panibagong ano siya. Kasi hindi siya naaarawan dun sa katabi ng latundan na uh, kinuha ko. So ito, kinuha ko siya, nilipat ko po rito. Ayan. Kita nyo, kita nyo lang, bagong ano lang siya. Diyan po ako naghukay para diyan ko po siya may lagay, may lipat. Ayan. Latundan yan guys. Ayan. Ayan. Nyo. Ayan. Lipat ko siya. Ayan. Ayan. Ibang iba yung katawan niya kasi kumpara sa mga saba, di ba? Ayan. So ayan, latundan, aking tanim. At ito naman yung mga iba pa. Ayan, latundan yan. At ito pa, ito guys, yan na. Charan! Yan na, may bunga na guys. Ayan, kita mo, may bunga na siya. Medyo maliliit siya kasi hindi masyado naarawan siya. Ginawa ko, tinagtanggal ko yung mga nakakasagabal dun sa araw para po kahit pa paano maarawan siya. Ayan. Ayan. Diba? Ayan. Kita nyo guys. Yan. Yan ang latundan. Ayan.
So ayan, nakita nyo, may mga suwi na siya. Medyo matataba rin yung suwi niya. Yan, pag maganda-ganda na yan guys, tatanggalin ko, ililipat ko naman yan sa iba. So yung isa dito naman, katabi niya, ayan, medyo malapit-lapit na rin yan. Kahit paano mataas na. Ayan, na rin yan. Malapit-lapit na rin bunga yan. Yun, yung katabi pa. So ayan, kahit paano guys, maparami ko. At di ba, kahit paano, sipag-sipag ka lang magtanim. O, di, di ba? Hindi mo na kailangan bumili. O, di ba? Yan ang latundan guys. Yung iba naman, nakita mo dyan, yan, yan, puro mga saba yan, tanim namin mga saba. Dami siya. Pero ito, kahit paano, kasi mabihira pong mag, ano ng latundan. So, ito po pinaparami ko. Yan. Ang, pag, ang style po niyan, para makapagparami kayo, kaya pag marami na pong suwi, yan, tatanggalin mo siya, tutungkabin mo yan siya dyan, tutungkabin mo, hindi mo mamamatay yung katabi niya, eh. Tutungkabin mo siya, kaya paano, may mga matitirang ugat, yun. Pag natungkab mo na, yan. At madyam, alam mo mabubuhay na siya, maganda naman yan, para alam mo mabubuhay na, pwede mo na siyang ilipat. Yan, para, kasi masyado lang pag ganyan, marami, masyado marami. Medyo mahirapan yung mga katabi niya, makapagpa ng pataba, kasi nagkaagawan sila. So kailangan medyo layo-layo. Pag may mga ganyan suwi na, tanggalin mo na siya, ilipat na. So ito, ililipat ko na yan siya. Maganda na siya, ililipat ko na yan. Ayun, yun siya, yun oh, mayroon niya rin, nakita mo oh. Meron din siyang, ayan, may suwi na siya. Pag malaki na rin yan, oh, pwede na rin ilipat. Ayan. Oh, ayan. So, ayan guys. Latundan. Tapos yan, may mga tanim pa ako na ano. Ah, sabi ko kahapon, may mga mais, tanim kong mais. Ayan. Ayan. Mais yan guys, tanim kahapon. So hanggang dito na lang po guys ang aking video. Sana po eh, may mga medyo na anuhan kayo sa pagtatanim ng uh, latundan. May mga bakante kayo lote dyan sa inyong lugar. Uh, may makita kayong ano, sa mga kapitbahay nyo, sa mga kaano dyan, may mga tanim na latundan, hingi kayo ng suwi. Hindi mo masyado siguro, pag hindi naman siguro mo ano, may mga suwi niya, pwede yan, pag ganyan, hingi ka. Pwede kang humingi para may tanim sa inyo. Oh, di makapagparami ka din. Ganun lang yung pang, ganun lang gagawin nyo. Hingi, hingi. Pwede mo hingi ng suwi, baka pagtanim mo sa amin. Oh, ganun lang yung sabihin nyo. Para kahit paano, makapagparami rin kayo. Oh. Di ba? May bunga na. Oh. Hindi mo na kailangan bumili. Di ba? Oh, kasi bibili ka pa, ang mahal-mahal ng latundan ngayon. Oh. Tanim ka na lang. Kahit mahaba, mahaba ang panahon ng pagtanim niya, oh, kahit paano, may hinihintay ka. Kahit paano. Oh.
So maraming salamat guys sa inyong panonood. Kita ulit sa mga ibang video ko. Uh, pa, pa like and subs subscribe sa aking YouTube channel. Uh, at pa share na rin. Pa-follow and share po. Yan, para kahit pa paano maging updated ka sa lahat ng mga video na aking ina-upload. So, maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. Kita-kit ulit sa susunod na vlog ko. Paalam. Thank you very much guys.